No? Ayan guys, titikman natin ngayon yung frother.
Hindi alam ni nanay mo, hindi rin namin alam eh.
Si Gab marunong nito ah.
Ito yung frother, oh. Ito yung frother, oh.
Ayaw naman niya magtimpla dyan.
Ito yung frother.
Ah, Kuya Luke.
Pagkasyahin mo na lang ang gatas, wala na iba niya.
Ayan, si Kuya Ivan yung mag-ano.
Ayan ah.
Ayan. Tuturuan tayo ni Kuya Ivan.
Ayan ang barista.
Ayan, ayan.
Ayan ang barista.
Si Kuya Ivan, ah.
Ayan, gaganin mo lang.
Ayan, oh guys, oh.
Ayan pa siya, oh!
Uy, ang galing, oh.
Tutuloy lang.
Lumalabas na po yung mga ano niya. Lumalabas na yung kanyang mga, ano tawag sa kanya?
Yan ang mas masarap.
Ayan, ayan, ayan. Ayun, oh.
Tapos, dito, antayin mo lang siya.
Puro, puro, oh. Ayan talaga, masarap, oo. Ayun! So, iipitin mo siya. Ayan, iipitin mo siya. Ayun, sarap. Ayun, oh. Barista nga pala si Kuya Ivan!
Hindi ah.
Ay, hindi ba? Ayan, si Kuya Ivan.
Ayan, lagay mo lang yan dyan.
Tapos, lalagay dyan. Ayun! And then,
Ayan, tapos na yan. Magkuku- magko-coffee na yan.
ayun!
Two times mo lang pipindutin yan.
Ang galing, oo. Ang galing. Napakasimple. Ayun, oh. Ayun, nagkakalat nga lang siya, oh. Ayun, guys, oh. Ayan ang black, oh. So, palpitate.
Wow!
Yan yung ginagamit sa ano talaga Starbucks. Yan nakikita ko.
Oh, ayan ah.
Lang, kasi hindi na ako nag-asukal manay.
Ayan. So, ayan si Kuya Ivan.
Isa pa.
Siya yung nagluto ng ating kape. Ah, naggawa ng ating kape. Ayan.
Kagabi pa yan, kuya eh.
Sino?
Gabi pa sila gustong-gustong magkape ng ganyan eh. Hindi marunong.
Ayan yung anak mo orange din.
Kasi hindi natitimpla yan.
Ayan. Ah, marunong din ba si Gab? Ah, mas, hindi, hindi sasalita si Gab. Kaya ba- Yun nga pala yung ano mo, kuya, no?
Pag, pagdating kasi namin, tulog na siya eh.
Tawag dito, ang unika iha mo, kuya.
Oo.
Unika iha. Hindi rin sila nag-iusap ni Dindin, eh. Si ano naman, opo. Ano siya, tawag dito?
Anak ni ano, ni tita.
Anak ni Ante.
Tita Gemma.
Hindi ko lang kilala.
Ayun, Jace, oo. Ayun, gatas.
Gatas.
Sabi na eh, kaya may Arla rito eh. Then frother.
Nasaan na yung...
Ay, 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 ay. Ano susunod natin dyan?
Ano problema?
Tinan mo kuya, ginawa niya. Nilagay na lang niya yung buo. Kumuha siya doon.
Hindi matutuloy.
Na tinignan ko matutunaw. <laughs> Tinignan ko matutunaw eh. Ayan, ayun. Ano yun, kuya?
Yun.
Um,
Sugar.
Ah, frac fructose, fructose.
hazelnut, parang sugar. Oo.
Ayun guys, ano to?
Magkano po yan, sir?
Ano na yan?
Mahal yan! Homemade yan eh.
ano?
150 na yan.
Oh, grabe.
Grabe, no? Ayun, no? Ay, Starbucks. Tignan mo. Starbucks. Ayun, sulat mo. Starbucks, ah.
No?
Oh, Starbucks talaga siya, guys. Ayan, oh. Ginawan po tayo ni Kuya At tinikman. Pasado na ba, boss? Pasadong pasado.
Okay na. Bigay mo sa nanay mo.
<laughs> Ayun. Ayun. Ama.
Ano na, Starbucks, tita.
Sa'yo. Ma, Starbucks coffee mo.
Oh.
Gawa ni Kuya Ivan. Siyempre, tikman muna natin. Kung masarap.
Taray. Uy, ba't naman?
Kahapon ko pa gusto uminom niyan, Ban.
Ako muna na.
Hindi lang alam kasi ni nanay mo.
Hmm. Sa, Joyce, tingnan mo.
Ay, isa lang. Meron pa, meron pa isa.
Joyce, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Wala nang baso eh.
Tingnan mo.
Oo.
Wala na ba?
Uy, ang sarap!
Sarap, fresh, fresh coffee.
Uy, si tita muna.
Ay nga pala, nga pala. Kay mama nga pala to. Sorry, sorry, sorry.
Akin yan, di ba? Akin yan.
So, yan guys, ang sarap pala. La, I mean, bang. Mmm.
Manay, hati tayo, Manay.
Sarap, no?
Sarap ah.
Ano ta? Lasang hazelnut.
Mmm, sarap, sarap.
Oo.
Starbucks talaga yung ano. Starbucks po talaga yung <laughs> tawag dito yung baso.
Matapang, sarap.
Matapang?
Sarap, ang tapang.
Yan nga, yan nga ang purpose niyan mo eh.
Hindi siya maano.
Mm.
Yung ginawa niyo ng barista si kuya.
Yan. Palpitate tayo mamaya. Palpitate. Ayan si Kuya, ano. Ah, okay.
Share, share na lang kuya. Tikim-tikim na lang.
Tinataktak pa pala yon. Para saan yung kuya?
Eh, yung ano, yung ayan wala na, tapon na yan.
Wala na ata yung waste na.
Ayun yung grinid na ano, na kape.
Ah, okay. Yung...
Ang galing, parang sarap tuloy mo
Para saan to?
Nilagyan pa nga, ni- nilagyan mo pa nga iba ng gatas eh. Kung ako yan, hindi na ako.
Oo, meron.
Ay, di, ay, yun na.
Ibig sabihin,
Black lang,
Kulang.
Talaga nila yan eh.
black.
Ano ilalagay pa nila?
ayan, gagawa ulit tayo panibago, guys. Pangalawa na to, pangalawa na. Ayan, oh.
Share, share na lang guys. Matagal maggumawa.
Ayan, oo.
Kung gaano katapang.
Ayan, so nilagyan po muna na niya. Nilagyan po muna niya.
Ayan.
Iiyak ka manay ah, pag uminom ka, iiyak.
Nag ano eh.
May may channel ka nga pala ano?
Oo, kuya, pero ano, hindi pa malaki.
Hmm, pero lalaki din yan.
Oo. Lalaki din sana. Ayan.
Ayan na.
Ayan, so ilalagay po natin dyan.
Hindi kasi tinimpla na eh.
Ayan.
Apo.
Tinim, oo. Then, ano sunod? Ah, yun nga pala. Oh.
Baso pala muna.
Baso. Baso muna. Tapos pindot. Ayun! Ang galing, ano?
Pwede naman manay, lagay mo sa ano.
Pag meron kang machine na ganito, akala mo nag-Starbucks ka na.
Hindi lang, hindi na pala gano'ng ma- mainit.
Oo, ganun din ang lasa, Starbucks.
Ah, Starbucks din. Pero ito kasi talaga, purong-puro siya. Ang sabi kasi nila kuya, pagka, pagka ano siya, fresh siya na dinurog, iba yung scent eh, mas solid yung
Yellow. Parang Starbucks.
Oo.
scent niya.
Sa ano?
Yun ang maganda kasi doon. Oo, sariwa.
Sariwa pati yan.
Pero pag once kasi na bumili ka ng barakong kape, hindi na kasi siya ganun ka- ka-fresh.
Oo. Oo. Mm.
Kasi nga ano na siya eh.
Na-grind na yan.
Oo, nag-grind na siya eh. Kahit doon sa ano, kahit doon sa may, ano tawag doon, Joyce? Kahit sa may, ano yun? Yung sa paminta, gusto nila yung dinudurog pa eh.
Oo, yun. Parang ganun.
Kasi, oo, para mas malasa.
Para mas masarap, mas malasa.
Oo, mas malasa siya. Ayan guys, nilagay niya na.
So, lagyan mo pa nito para mas masaya.
Oh, gin gusto mo.
<laughs> Nilagyan pa ng gin. Mano yan? Ayun oh. Ayun.
Kanino 'to?
Kaya ano po kay Tita Gemma?
Oh, kanina ito, kanina ito. Ayan oh.
No, nakaka, ano na tayo guys. Nakaka 250 na.
Nakaka 250 na. Ma- ang, ma- ang laki ng kinita ni Kuya Ivan.
Ay, naka, ano na.
<laughs> Laki na.
Ay, 300 na pala.
Mahal.
Nakaka 300 na.
300 na 'to.
Hindi pa ginagamitan ni Kuya Ivan ng Protor yan, ha? Kasi ang ang Protor kasi mag-ano siya eh.
Bigyan mo kay Tita Gemma. Oo. Oh, ganun mo.
Ayan. Ah, nag-Starbucks na tayo.
Naku, mahal. Mamahalin. Patay tayo dun. Kuya, kuya, kuya Jan Jan, naka isang libo kami. <laughs> naka isang libo kami.
Yari.
Patay tayo dyan. Isang libo.
Marami silang stock na kape.
Eh talaga po? Isa sa mga gustong...
Oh, pwede na pala mag-business no?
Sila lang mag-asawa.
Alam nila, na, alam ni Jan Jan nandito sila.
Ayan.
Sinabi ko kagabi kay Ann, hindi daw siya makapag-reply kasi nasa labas sila.
Okay. Ayan. O, kanina ta, kanina ta.
Hmm. Bigyan mo
Kay ano, kay ante,
Kasi nagsisend
kay Ate dyan.
kay ante. Bigay mo kay ante.
lang sila ng picture ni Al nila.
Tao.
Sige lang, meron pa dito eh.
Ito, baka mag-party cake na kayo, ha?
Yun na yun. Hindi ko naman nauubos yan namin nakikihigop.
Minsan lang yan ah. Minsan lang yan.
Eh, Basta laman ito.
250. Starbucks yan.
Punta daw siya, sabi niya.
Awan. Ano, nagkataon lang kuya. Na ano kami sana.
Pa- paano kayo pumunta?
Ayan oh. Ito na po yung pangatlong kape namin.
Uy,
Ayan.
Last na yan.
grabe.
Last na. Ah. Oh, eh, last na oh, kasi ano.
Wala na. Last na gatas na.
Last na, last na.
Last na gatas. Ayan.
Share, share na lang.
So, ayan guys. Ayan, may idea na tayo.
Yun, oh.
Ayun! Neo Pay, mga kabanana.
Alam mo na, G. Next ano natin, eh, mo yung nakabe.
Nako, patay. Kasi kuya, meron kasi siyang ano, meron kasi siyang shop. Gusto niya rin magtayo ng ano eh.
Shop na.
Ano lang, kuya, small business lang po sa bahay.
May milk, meron siyang milk tea, tsaka ano, takoyaki, ganun.
Ah.
Gusto niya rin dagdagan ng ganito kuya.
Bibenta kami ng takoyaki tsaka milk tea.
Ng gantong ano,
Pwede yan. Nakita ko to sa SM eh, parang 55
55k. Medyo mahal din pala, no?
sa department store.
Talaga.
Oo.
Mm. Pero kung mag mag-aano ka naman, mag-business talaga.
Pero ano kasi to eh, pang business kasi talaga to eh.
Business talaga pwede.
Isipin mo ah, mababawi mo yun kasi isipin mo magkano yan.
Mm.
Yun yung sa atin, G.
Ayan na, ayan na. Ang ganda ng ano natin ah.
Ay, pa.
Ang ganda ng baso natin.
Si kuya wala na. Hindi na nagkape.
Ayan. Pero si kuya ang gumawa ng kape natin.
Kamusta pala si ano, Kuya Ruben?
Mga, ayan.
Nakailang ano, taste test na tayo ah.
Ayan. So, ito po yung ating, ayan.
Ah, Jeff!
Ito po yung ating kape.
Diyos ko po, Jeff oh, si ano oh, si Ivan oh.
Ayan.
Jack!
Nagawa sa
Laki na rin niya.
<laughs> Parehong may tiyan.
Taba na rin oh.
Wait lang ah.
Kamusta?
Parehong may tiyan.
Kaya mo na, G.
Oo, oh, bilog ka na.
Hmm?
Kamusta? Nasaan ka ngayon? Mamang-mama ka na din eh, no?
Oo, mamang-mama na yan.
Mama na.
Naka, nakadalawa ka na raw eh.
Oo, oh, sige na nga raw at ano, salis na rin kami maya maya.
Yan. Woo.
Naulan ba dyan, anak?
Yan.
Naulan?
Ah, picture lang kita. Okay. One, two, three.
Kailan uwi nila dyan dyan?
Martes pa. Sige, tawarin ko.
Ang tagal pa?
Martes, ay lunes na bukas.
Kailan ka huling pumunta dito, kuya? Sa kanila?
Ay,
Ano, isang linggo lang.
Ay, nakaraan lang.
alanganin na anak. Baka, ni- baka susunod araw na lang.
Lagi nandito si Gab, hindi ko na
Okay.
Ah, ano pa eh, pagod pa eh.
So, ayan.
Parang ayaw pang umalis dun eh.
Hi guys, so kasama ko ngayon pinsan ko si Kuya Ivan.
Hi!
Ayan, no? Hello. Guwapings, di ba?
Wala tayo nakalimutan.
Ayan. Ito yung ah, pinsan kong uh, rakista. Thrasher, tsaka, ano tawag doon? Ano tawag ko yung sa nag-bicycle?
Bikers.
Bikers. Ayan, oh. So, next time, guys, pag nakita ulit kami kay Ivan, tuturuan niya tayo kung paano mabali ang buto natin sa ano, <laughs> sa skater tsaka sa bicycle. Ayan.
Bye.
Kita-kits ulit tayo, si Kuya Ivan.
Ingat, ingat.
Kikita ulit kami next time.
Ingat.
Ayan. After 50 years. 50 years!
15 years.
Ang tagal. Grabe. Hindi, hindi, joke lang. Charot lang. Okay. Ma, hindi ko man lang kayo na, hindi ko man lang kayo na picture ang magkakapatid na tatlo.
Meron na. Kagabi.
Yung, i- yung ano mismo, camera ko.
Kuya, babay
Bye. Ingat kayo ha.
Ayan.
Manilin?
So, okay na guys. So, pauwi na po tayo. Papunta na po, pabalik na po tayo sa sa Quiapo. <laughs> Ay, Quiapo. Gagawin natin sa Quiapo.
Kaya po na naman.
Okay. So, ayan mga kabanana at ano na po, tawag dito, ah, pauwi na kami. Ayan, kami nila ante.
Pauwi na kami ng Dasma at papunta ng Batangas naman si Tita.
Ayan. Pauwi na kami ng Dasma at pupunta na kami sa, babalik na kami sa mansyon namin. Mansyon eh, no? Tama. Babalik na tayo sa mansyon.
Mansyon?
Por favor.
Por favor.
Mga nakatira dito.
Ayan.
Sa puno pa lang eh.
Ah.
Palaki oh.
Ang gaganda dito, ma, no? Tignan nyo guys kung gaano kaganda dito sa lugar na to. Oh. Pero man, magkano daw yung lupa dito? Milyon?
Yaran ka nung kaya.
Kaya nga ang laki ng lote, eh. Ilang square meters yun, oh.
Meron kaya mga tatlong ganyan.
Talaga po, ante?
Hindi lang man eh.
Lima. Hindi pa kasama bahay dun, ma.
Lahat.
Hmm.
Siyempre, kung
Oo.
Pwede rin namang pag-ibig.
Pero hindi.
Gising na gising ako dun sa kape, nakaininom na, ano ba?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Nalaman nila yung sikreto kong maitim.
oh no, what's that?
No, wala yun. Wala kayong nakita.
Ah?
Wala kayong nakita.
Wala. Ah, okay, okay, okay. Kala ko kasi meron eh.
Wala kayong nakita.
Wala. Ay, may flower. Ganda naman yan.